Magandang araw sa inyo mga chong. Ngayon ay meron po tayong ibabahaging tips na maaaring makatulong sa inyo para hindi tayo gaanong nahihirapan sa paglilinis ng mga dumi ng mga alaga nating patabaing baboy. Yung mga alaga kasi natin mga chong ay natuturuan po yan ng tamang asal. Pwede po natin silang turuan kung saang parte lang ng kulungan dapat sila dumumi. Ako po kasi mga chong, ayoko po na dumudumi yung mga alaga ko kung saan saan sa loob ng kulungan nila. Lalong lalo na ayoko po na dumudumi sila doon sa loob ng kainan nila dahil mahirap po yung linisin. Gusto ko kapag kainan, eh kainan lang, at kapag katulugan nila, eh dapat tulugan lang din. Kaya dapat meron silang parte ng kulungan na kung saan doon dapat sila dumumi at umihi araw-araw. Paano ba magiging posible yon mga chong, lalo na kapag kaganto na 10 silang magkakasama sa loob ng kulungan? Kung isipin natin, hindi talaga maiiwasan na dudumi ang mga yan kung saan-saan. Pero ganito po yung mga ginagawa namin para maturuan sila ng tamang asal sa pagdumi. Ganito po yung ginagawa namin mga chong. Bago po namin sila ililipat doon sa grow out pen kung saan natin sila papalakihin, isiguraduhin po natin na tuyong-tuyo po yung kainan nila at tuyong-tuyo yung sahig ng grow out pen na paglilipatan natin sa kanila. At bago po natin sila ilipat, basain natin yung parte kung saan natin sila gustong dumumi at umihi araw-araw. Siguraduhin natin na yung parte na yun lang po ang basa mga chong. Kapag nagawa na po natin ito, saka lang po natin ilipat yung mga baboy natin sa bago nilang grow out pen. At ito na nga po yung resulta mga chong. Kung mapapansin nyo, doon po sa parte na pinagbasaan natin, eh doon po sila umiihi at dumudumi. Pila-pila po sila dyan mga chong, wala pong nag-uunahan. Kumbaga pakatapos po nung isa, tsaka naman po papalit yung isa para umihi rin at dumumi.
So ayan mga chong, kung mapapansin nyo po, eh wala po talagang nagkakalat. Kumbaga nasa iisang parte lang ng kulungan sila dumudumi at umiihi. At malinis rin po yung kainan at tulugan ng mga alaga natin. Hindi rin ho tayo mahihirapan sa paglilinis ng mga dumi nila mga chong dahil nasa iisang sulok lang din po natin ito lilinisin. Sana po ay makatulong sa inyo itong simpleng tips na ibinabahagi namin. That's all for now mga chong. Thank you for watching and happy farming!